Isang magandang umaga po mga farmers. Welcome back dito sa aking munting YouTube channel. Share ko lang mga ka-farmers yung status ng tanim ko na sili. Ito po yung variety na Kaneko 207. Bali mga farmers, itong tanim namin na sili ay nakadalawang harvest na po. Maganda po yung presyo ng sili. Mga isang harvest na lang po at bawi na po yung puhunan. Madami pa rin pong bunga yung tanim ko na sili. Ito mga farmers, oh. Ang harvest ko nga pala dito mga farmers ay ano lang, weekly. Naglagay nga pala ako ng pataba kahapon. Ito, 1620 at saka Yara Winner. Tapos yung kapatid ko, kasalukuyan yung dinidilig kasi hindi po umuulan. Kaya dinidilig namin para matunaw yung abono. Hindi, ito nga po palang tanim ko ng sili, hindi ko na nalagyan ng mulching. Kaya medyo naging problema natin yung pagdadamo. Tapos hindi agad natabasan niya kasi madami tayong inaasikaso. Naghahapit kasi ako doon sa tanim ko ng sitaw. Pero goods pa rin naman po itong bunga na itong sili na to. Malalaki pa rin. Maganda po itong variety na Kaneko 207, Hot Pot 207. Dahil ano po siya, matibay po siya sa sakit. Yun pong nangungulot yung talbos. Yung dala ng white fly. Ito, ang dami na ulit mga bulaklak. Ang foliar ko nga pala nagamit dito ay yung Biotonic. Tapos yung insecticide, ano lang, Alas 7. Tapos yung insecticide ko pong gamit ay ano lang, Telluride. Ang active ingredient po nun ay abamectin. Yun po ay para sa mga mites.
Ito nga palang sili ko na to ay mga mahigit ng 2 buwan. Simple lang po magtanim ng sili. Pero mas maganda po ito kung nakamulching sana. Kasi wala tayong budget kaya tipid-tipid muna. So far ang presyo po ng sili ngayon ay 120 pesos per kilo. Tapos yung last harvest ko po dito ay kulang-kulang 70 kilos po. Ito po ay 1,000 na puno. Pero madami po kasing namatay dito yung part na yon. Nung yun, pag yun, halos po patay lahat yung nandun. Dahil nung bumagyo po si Egay, dire-diretso yung ulan. Hindi agad namin nilalagyan ng kanal yung part na yun, nagtubig. Kaya humina yung sili doon. <clears throat> Medyo hindi nga po pala maganda yung pakiramdam ko ngayon, kaya <clears throat> iba yung boses ko. Ito po yung sili natin. Sa ano po, sa Huwebes o sa Lunes, mag-harvest po ulit ng sili. Yung mga palang pag-abono ko dito mga ka-farmers ay side dressing lang, 15 grams po na 16-20 at saka Yara Winner ang nilalagay ko. Maganda po yung Winner, pampaganda po ng bunga. Tapos yung 16-20 naman, pampayabong siya at saka pampaganda ng ugat. Ito po mga farmers. Bale itong dati ko ang palayan, wala na, lumugso na yung balag. Kaya kinukuha na namin yung dating tulos. Tapos dun sa part na yun, baka ano, November pa namin taniman. Ito, may pula pa akong sili dun tira. Doon ko naman itatanim. Sayang din po kasi. Kung bago lang po kayo dito sa Munti Kong Channel, makikilambing naman po. Makiki-like, share, and subscribe na rin po para po lagi po kayong updated sa mga video na ilalabas ko po tungkol sa pagtatanim po ng gulay.